Magandang araw. Pakita ko lang tong nagrap ko na cotton candy variety sa sanga ng Bicolor variety. Ayan. Uh, bali talbos po ito na green up ko. Ayan, ito naman si Bicolor variety. Ayan yung dahon niya, oh. Ayan. Ang ginawa ko, yan yung sanga ng Bicolor. Ang ginawa ko, minarcot ko siya para maging self-rooted siya pagdating ng panahon. May, may lilipat na ako na puno ng Bicolor na nakagrap ay cotton candy. Yan. Ganyan yung ginawa ko. Yan. Para may maitatanim na ako ulit na cotton candy. Yan. Yan lamang po. Salamat. Awa!